Yan. Ang buhay ay parang bisikleta lang. Na kailangan padyakan para makarating sa tuktok ng tagumpay kagaya ng bike na yun. You know? Nagpapadyak nung nagpapadyak, pero hindi po ako yan. Papadyak siya hanggang sa marating niya ang kanyang destinasyon. Yan yun. At yan na nga, nakarating na nga ako sa aking pupuntahan. Meron akong dalawang, ay may mag-asawa na aking nadatnan sa lugar at sila nagturo sa akin pong pakay dito sa lugar. Yan, narating ko na ang aking pakay, mga paluchi na yan. At nakausap ko na yung may-ari, kaya nag-decide na ako na babalik ko eh. <clears throat> Balak kong balikan yung mag-asawa na tumulong sa akin para maabutan man lamang sana, yan o. Kaya lang wala man pala akong dala kahit piso sa bulsa. Pinangakuan ko na lang sila at sana ay matupad sa pagbalik ko para kunin ng aking mga gustong kunin dito sa lugar. Yan, masaya sila na iniwan ko, bagaman wala akong iniwan. Ito na, pauwi na ako. Laking gulat ko na inescortan pa ako ng mga traffic enforcer para makatawid ako ng ayos. Nakikita na naman po. Hinarangan nila para ako ay makatawid at salamat sa kanila dahil di ko alam bakit nila ako inescortan, no? Para maayos yung pagtawid ko. Yan. At ako na nga ay nakauwi. Ayan, nakakarating na po ako. Maraming salamat sa panonood. Pag